Hi guys, for today's video ay pasyal serye naman po ang gagawin natin ngayong araw. Total at day off po ngayon ni Dudong. Nagkayayaan nga ni po kami dito na pumunta ng La Fortuna para mamasyal at tumawid sa hanging bridge kung makikita nyo yan. Napakahaba nga ni po ng aming nilakbay dito at kung makailang bundok po ang aming sinalunga. Muntikan na nga ni po kami dito magkandaligaw-ligaw. Buti na lang may nakita kaming tao na nagbibilang ng saging na saba sa daan. Sa pagpunta nga ni po dito sa La Fortuna ay madadaanan niyo po ang Barangay Bayuin at dalawang kalsada na parang sanga po siya. At heto na nga, nandito na kami sa hanging bridge. Ayan, kung makikita nyo guys, napakaganda ng mga tanawin dito at may mga kaibigan pa po tayo ditong mangyan. At nang makalampas na po si ate, ayan, tumawid na po kami dito at tingnan nyo naman guys, napakaganda ng ilog dito na meron po siyang floating boat. Medyo masama nga ni po pala ang panahon dito ng pagpunta namin at parang uulan. At hindi rin po naman maganda po ang ilog at kasi malabo siya na para po siyang bumaha. First time ko nga ni po dito sa La Fortuna, Socorro na makapasyal at makatawid dito sa hanging bridge, kaya naman ako'y tuwang-tuwa na. Sabi nga ni po ng kasama ko ay magbaon daw po kami dito ng pagkain katulad ng mga kanin, ulam. Sabi ko naman po ay huwag na. At tayo na may sasaglit laang na matuuwi na rin. At nang makatawid na po tayo dito ng hanging bridge ay umakyat naman po tayo dito sa hagdan pataas. At kung makikita nyo guys, ayan, may malaking simbahan dito sa taas. Sobrang ganda nga ni po pala dito guys at tingnan nyo talagang mukhang napakatagal na ng simbahan na yan diyan. At sobrang nagandahan po kami dito sa lugar na ito at nagpicture po kami dito. Ayun lamang po guys, salamat po sa panonood. Thanks for watching.